Opo, oh, yeah, definitely. dahil pag uh, meron mer mer kami madiskubir na may ghost project, pakukulong kita rito. Minimum to to. Wala po talaga. Meron ka mga pictures na lahat ng mga proyekto ginawa mo? Yes po, Nasaan? meron po kami. Lahat I don't... ng mga 400 projects, meron kang litrato? Yes po. O submit mo rito sa committee? Okay po. Okay. Sa mga bidding na sinasalihan mo ng mga kumpanya mo, itong siyam na kumpanya, Ilang beses kayo nanalo? At ilang beses, kung natalo, kung natatalo rin kayo sa natatalo? Actually, beading, ilang I don't have the actual figures, pero sa panapanalunan, very minimal lang po talaga, mga 2%, pero ang dami namin projects po na sinasalihan na bidding. So, sa loob ng isang taon, pag nagbibidding isang kumpanya mo, halimbawa itong St. Uh, ano ba Al, Yung Alpha, Alpha Phi Omega, Ilang beses kayo nagbid sa isang taon at ilang beses kayo nanalo? Uh, madami po kaming sinasabi. I really don't have the figures right now, you know, but if I can... You come here, you have to come here prepared. Yes, you do not come here unprepared. Alam mo, natatarungin ka eh. Ikaw sikat na sikat na contractor, papa-interview ka. Oh, you have to come here prepared. Uh, your honor, i am prepared for the flood control projects that you are mentioning. i have the statistics of how many i bidded and how many i lost and how many i okay. won. okay, you mentioned it to us right now. we're um. asking her to relate the 400. No. in 2022, i, I, I bidded for uh, 491 projects This is just for the flood control your honor How many projects for 491 491 491 491 I joined the bidding I joined the bidding po oh. This is in 2022 I only got 71 projects from the 491 na sinalinan ko po 71 only How many companies ito, This mo, is just for Alpha and Omega. Oh, po. What about the other companies? What about the other eight remaining companies that you I, own? I don't have the statistics oh. for that because I was only called as Alpha Wait, and Omega. You admitted earlier when I asked you if you own these nine companies and you answered in the affirmative. Right now, now I'm asking you kung ilan yung 71 na, na, 71 flood control projects na napanulunan ninyo, now you're only speaking in behalf of Alpha Phi Omega. Eh kanina sinabi mo, ikaw may ari ng Siam. Why can't you answer uh, in behalf of the eight remaining uh, companies? Kasi po, yun lang yung na-prepare po namin for today's hearing. Representative of the other construction companies. Remando. Oh, uh, how many? You're representing St. Timothy. For St. Timothy Construction po, we have 145 projects. Flood control projects? Yes, Mr. Chair. Since? 2022. Up to? Up to the present, as we speak. 122? 145. Excuse me? 145, Mr. Chair. Na ang na-award sa inyo, 145 uh, flood control projects. Yes, Mr. Chair. yan. Yes, Mr. Chair. Doon sa 8 companies, ilan? Doon sa 9 companies, hindi niyo alam? Out of the 400, uh, maybe uh, who can answer my question from the DPWH? Maybe they have the records there. Mr. Chair, with the Just indulgence of the, the, SP record. Pro Temp, yeah. uh, I, yes, uh, kaugnay nung pagtatanong ni SP Pro Temp sa ngayon, gusto kong makapag-flash ng Uh, screenshot po nung sham na calling cards nung sham na kumpanyang iyon. Calling card po ni Mr. Curly Diskaya na asawa po ni Ms. Diskaya. So, mag-asawa po, dapat alam po nila in greater detail itong mga kumpanyang ito. Ito po Mr. Chair, SP Pro Temp. Siyam na calling cards nung siyam na kumpanya, lahat sa pangalan ni Pacifico o Curly Diskaya. So, dapat po mas alam po both ni Ms. Sara Diskaya at Ms. Roma Diskaya-Rimando, ang mga detalye na tinatanong ni SP Pro Temp. Salamat, Mr. Chair at SP Pro Temp. Thank, Salamat, thank you, uh, thank Temp. you uh, uh, Senator Risa. Okay, for the record, yung may-ari ng uh, St. Gerard Construction, nandun yung pangalan ng asawa mo, Pacifico Diskaya, okay? Dun sa St. Timothy, sino may-ari ng St. Timothy? Ito, ikaw, si Rimando, ano? Kamag-anak mo si Diskaya, correct. Sabi mo, uh, pamangkin mo. Tama. And who is this Maritoni Miligrito, the owner of uh, Elite? General Contractor. Who is this? Answer. Pinsan ko po, Mr. Chair. Hmm. From the left pocket to the right pocket. St. Matthew. Hmm, nandito yung asawa mo, Pacifico Diskaya. Great Pacific. Oh, ikaw, nandiyan pangalan mo, oh. Si, si Sarah Rowena Diskaya. Kaya hindi mo mapapagkaila, eh. YPR General Contractor. Hmm, nandito rin ang pangalan mo. Miss Sarah, alam mo, huwag ka magsisinungaling ha? Amethyst Horizon. Sino si Amethyst Horizon? Sino si John Brian Yuhenyo? Who is he? Sagutin mo Mr. Mando. I didn't know, Mr. Chair. Um, Madam Sara. Ah, uh, he's he's one of our employees. Oh, dami. Hmm. Waymaker. Sino si Gerald William Diskaya? He's my eldest son. Hmm, okay. Alpha Phi Omega, yan, asawa mo. So, you confirm, lahat ng sum na yan, mag kayo ikaw ang mayari? Tama? Part owner po. Part owner. Okay. Kaya nyo ba talaga pagsabay-sabayin yung uh, mga construction, mga proyekto ninyo? paano, paano niyo nagagawa ito? Yes po, we have sufficient employees naman that can carry out and execute the project. Okay, ilan ba yung mga empleyado ninyo? In the office po, two, mga 200 plus. Sabay-sabay kayong naawardan ng kontrata ng DPWH. Alam mo, nakakapagtaka dahil kayo lagi nakakuha ng DPWH contracts, ha? Sino ba talaga sa DPWH ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding? Turo mo na. Wala, wala po akong knowledge po. Talaga? Ba't yes. naka, nakakapagtaka dahil yung siyam na construction companies niyo, yun ang laging favored, kumbaga, sa bidding. Uh, kasi ang balita ko, isa kayo sa mga una nakakita at nakakapili ng mga projects bago pa mabuo ang National Expenditure Program, yung tinatawag natin na NEP. Parang, parang menu lang sa restaurant. Na nakaka-order kayo kagad. Sino ang point person nyo sa DPWH na nagbibigay sa inyo ng informasyon na ito, ito, o para sa inyo, ito, ito, para sa kanya? Sino? Sir, wala po akong nakakausap po. Wala kang kilala sa si DPWH? Wala po. Hindi kami maniniwala niyan, wala kang kilala sa si DPWH. Meron ako yung mga mga engineer, yung mga district engineer siya. Oh, meron place, yung mga district engineer na nakilala mo. Pero hindi po sila nagbibigay ng project po sa akin. At tinatanong ko, wala naman ako tinatanong, sinasabi sayo kung nagbibigay sila ng project, sino ang kakilala mo sa DPWH? S sila ano, D mga D.E. po. D.E. Yeah, okay. ng... Sabi mo, sino? Nang, ah, uh, uh, teka-teka, D.E. ng Laguna, o D.E. Nga? ng... Sino nga? mo yung may pangalan? I, I can't remember their names kasi I don't transact on, on okay, behalf DE of the Okay, D.E. ng companies. Laguna, sino pa? D.E. ng Bulacan, hmm. uh, D.E. ng... Uh, Is he here? Nandito ba? Yung D.E. ng Laguna, D.E. ng Bulacan, nandito ba? Um, uh, D.E. ng Bulacan, nandito. Okay, paano niyo nalalaman ang mga projects for the bidding? Sino nagbibigay na listahan sa iyo? I, I don't we don't have a list. list. Naka six minutes kana, erap. <laughs> <laughs>